Shoutout pala sa viewers natin na si Idol Charlie Mac. So ang kanyang katanungan dito mga idol ay mayroon daw siyang dalawang amplifier. Yung isang amplifier niya ay di Bluetooth, yung isa ay hindi ano. So paano daw ang pag-connect na walang mixer? So katulad dito mga idol yung ating amplifier ano. Itong una natin ay mayroong Bluetooth tapos yung pangalawa ay wala. So pag halimbawa mga idol, through Bluetooth ang gagawin natin ano sa una nating amplifier. So dito tayo mag-connect ng Bluetooth na nanggagaling sa ating cellphone or laptop man ano, na dito tayo mag-umpisa. Pwede lang natin magawa dito mga idol, magla-line out tayo or mag-subwoofer out ano. Yan ang gagawin lang natin dito pag para makalink tayo dito sa isa nating amplifier ano. So, ang magiging senaryo nito mga idol, mag magiging kontrolado ng una nating amplifier itong pangalawang amplifier natin. So ito mga idol ang halimbawa lang na connection kung sakaling Uh, ganun ang gagawin nyo kung may Bluetooth itong isa, tapos ito yung pangalawa. So maglilink tayo dito sa may Bluetooth, papunta rito sa walang Bluetooth. So dito idol, gagamit lang tayo dito ng R C A jack ano, dahil puro R C A jack yung ating mga connectors dito sa ating dalawang amplifier. So kung halimbawa mga idol, kung mayroong line out yung inyong amplifier or sub out, subwoofer out, so ito lang gagawin natin. Dito tayo mag-connect sa out or line out niya dito sa may Bluetooth nating amplifier ano. Ayan, so mag-line out tayo dito. Tapos itong dulo ng ating dual R C A, dito tayo, dito natin siya lalagay sa selector input ng pangalawa nating amplifier. So halimbawa, ang ating selector input ng ating amplifier ay naka-tape or B C D ano. So sa B C D tayo maglagay, basta nasa B C D selector yung ating uh, selector input ng pangalawa nating amplifier. So yan lang idol, makakapag-link tayo dyan nanggagaling dito sa ating unang amplifier na may Bluetooth dito papunta sa ating pangalawang amplifier na walang Bluetooth. Magiging kontrolado lang idol ng una nating amplifier itong pangalawa nating amplifier ano. So pag hindi tayo mag-volume dito, hindi rin tutunog yung ating pangalawang amplifier. So may posibilidad na mas malakas yung ating signal dito kung sakali mataas yung volume natin dito sa una nating amplifier. So dito mga idol, mayroon naman tayong pwede magawa dyan para mas safe ano yung ating uh, connection, para hindi magiging kontrolado ng ating unang amplifier itong pangalawang amplifier. Ito na lang gagawin natin idol. Halimbawa, total uh, kung cellphone lang din naman ang source natin, so mas okay mga idol na gagamit na lang tayo ng ganitong connector ano. Bali, hindi na tayo gagamit ng Bluetooth ano, kung sakaling ganun ang gagawin natin, kasi mas safe yung uh, ganito na mayroong sariling um, signal yung bawat amplifier natin. So ito lang bibili natin mga idol ano, three point five to dual R C A. Ito mga idol, wala pa sa isandaan ito. Ito. Itong ating three point five to dual R C A. Tapos gumamit tayo dito mga idol ng ito, R C A Y splitter. So maraming gumagamit dito mga idol, kahit ako idol ginagamit ko rin ito. Itong R C A Y splitter natin. Ayan. So Dalawa ang kailangan natin ito. So ito mga idol, wala rin sa isandaan yung isa nito. So kung dalawang bibili natin, so kasama shipping fee, so aabot din siya ng isandaan. Ito mga idol ang gagawin natin, ano? So kung halimbawa, yun ang gagaling sa ating cellphone, itong three point five output natin. So ang gagawin lang natin dito, ito yung dalawa na to, i-connect natin sa ating R C A Y splitter. So pipiliin natin mga idol na pag bumibili tayo, R C A Y splitter katulad nito. So dapat yung pinaka-input niya, ayan, female, no? Ito, yung may butas na yan, yan ang female, tapos yung dual, uh, male, ano? So ang gagawin natin mga idol, idugtong lang natin ito, R C A Y splitter na female, itong dalawang male R C A natin. So itong gagawin natin mga idol, input na natin ito sa selector input ng bawat amplifier natin. So wala na tayong gagamitin dito mga idol na line out, kundi sa selector input na or audio input ng bawat amplifier. So ito mga idol yung isang R C A Y splitter natin. Halimbawa, naka-auxiliary input tayo yung ating amplifier. So itong gagamitin natin na, uh, selector para magkaroon ng signal yung isa nating amplifier. So kung halimbawa naman mga idol, dito sa ating pangalawang amplifier, so naka-tape selector siya. So dito natin i-input yung isa nating R C A Y splitter. So ito ang magiging kalabasan niya mga idol, ano? Ayan. So magiging, uh, magkakaroon ng input yung bawat amplifier natin. So wala tayong ginamit na line out dito, puro input na. So itong ilalagay natin sa ating cellphone para magkaroon na ng, uh, signal itong ating dalawang amplifier. So ito idol, mas safe ito at mas okay ito kasi may kanya-kanyang, uh, audio or signal yung bawat amplifier natin na hindi nakadepende dito sa una nating amplifier, itong pangalawa nating amplifier. So ganun lang gagawin natin idol, ano? Mas madali lang yung ganitong connection kaysa ganun gagawin natin na mag-line out tayo dito sa may Bluetooth papunta rito sa pangalawa. So may posibilidad na, uh, mas malakas yung volume dito kung sakaling mas mataas yung volume natin dito sa ating pangalawang amplifier. So ganun lang idol, ito lang ang gagamitin natin.